Mga minamahal na kaibigan, isang umiibig na Jinn, espiritu, na naging isang handang iaalay na kambing sa pag-ibig ng isang babae at namalagi sa kanyang bahay. Nang malaman ito ng babae, ang ginawa sa kanya ng Jinn ay magpapatindig ng inyong balahibo. Mga kaibigan, sa kwentong ito, malalaman niyo na kapag umibig ang isang Jinn sa isang tao, handa itong gawin ang lahat. Kaya't pakinggan niyo ang napakagandang kwentong ito hanggang sa huli dahil malalaman din niyo kung anong uri ng tao ang iniibig ng mga Jinn. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay ikukwento mismo ng babae. Ang pagdating ng Eid al-Adha. Malapit na ang Eid al-Adha, pista ng pag-aalay sa buong pamayanan. Ang mga hayop para sa pag-aalay ay dumating na sa mga bahay ng lahat. Ngunit sa pagkakataong ito, ang pamilya ni Gafoor ay nalulungkot dahil baka hindi na naman sila magkakaroon ng hayop para sa pag-aalay. Sinabi ni Ginang Safia kay Gafoor, huwag kang mag-alala. Magbibigay ng paraan ang Allah. Dapat ay matatag ang iyong pananampalataya sa Allah. Sa pagkakataong ito, matibay ang aming intensyon na mag-alay at nakapag-ipon na rin kami ng pera para dito. Ngunit siguro hindi ito ang gusto ng Allah. Huwag kang panghinaan ng loob. Kung nakasulat sa iyong kapalaran ang kabutihang ito, gagawa ng paraan ang Allah mula sa hindi inaasahan. Nagpapaliwanag si Ginang Safia kay Gafoor, ngunit sa loob-loob niya ay nalulungkot din siya. 20 taon na silang kasal. Ina na siya ng mga dalagita, ngunit hindi sila binyayaan ng anak na lalaki. Gayunpaman, hinding-hindi siya nagreklamo sa kanyang Panginoon dahil sa pagkakaloob niya sa kanila ng mga anak na babae at pagkakait sa kanila ng anak na lalaki. Nagpapasalamat siya sa Allah sa lahat ng pagkakataon. Ang kanilang mga anak na babae ay napakabuti, madalas magdasal, tahajjud, at napakaganda. Kaya't sinumang makakita sa kanila ay matitigilan. Ang dalawa nilang panganay na anak na babae ay kasal na at ang bunso na lamang, si Palosha, ang naiwan sa kanilang bahay. Gusto na rin sana nilang makita itong makasal sa lalong madaling panahon, ngunit wala silang mahanap na mabait at magandang lalaki para sa kanya. Ang isang hindi inaasahang pag-asa. Sa pagkakataong ito, nag-ipon ng pera si Ginang Safia at Gafoor sa loob ng isang taon para makapag-alay sila ng hayop sa Eid. Masaya sila. Ngunit nagkataon na ilang araw bago ang Eid, isang kamag-anak ang biglang nangailangan ng pera. Mahirap din itong tao at kailangan niyang ipagamot ang kanyang asawa. Nang banggitin niya ang kanyang pangangailangan kay Gafoor, hindi siya nito matanggihan at ibinigay niya ang lahat ng naipon niyang pera. Masaya siya na nakatulong siya sa pangangailangan ng iba. Ngunit nalulungkot din siya dahil nawala ang pagkakataon niyang gumawa ng malaking kabutihan, pag-aalay. Ang pagbabalik ng pera at ang mahal na kambing.
Kinagabihan, bumisita ang kamag-anak na iyon sa kanilang bahay. Ang mukha niya ay nagniningning sa tuwa. Sabi niya, "Gafor brother, ibabalik ko na ang perang ito sa'yo. Tinulungan ako ng isa kong kamag-anak. Nagpadala siya sa akin ng 200,000, 200,000 piso. Kaya, ibinabalik ko na ang pera mo." Pagkaalis ng lalaki, nagpasalamat si Gafor sa Allah. Sabi niya, "Ginang Safia, bumalik na ulit ang pera natin. Bukas na bukas, gagamitin ko ito para maghanap ng kambing." Ngunit nang dumating siya sa palengke, nabahala siya nang marinig ang presyo ng mga kambing. Sobrang mahal ang bilihan. Naghintay siya buong araw, umaasang may hayop siyang makukuha sa halaga ng pera nila. Ngunit kinagabihan, napilitan siyang umuwi ng bigo. Iba't ibang isip ang pumasok sa kanyang isip. Naisip niyang umiyak sa kanyang maliit na kita. Nakaramdam siya ng kalungkutan. Ang espesyal na kambing. Sa daan, nakita niya ang isang lalaki mula sa ibang nayon. Minsan, iniligtas ni Egafor ang buhay ng lalaking ito. Matapos magkamustahan, tinanong ng lalaki si Egafor kung bakit siya nalulungkot. Sinabi ni Egafor ang lahat sa lalaki. Ang mukha ng lalaki ay nagniningning sa tuwa. Sabi niya, "Egafor, anong ikababahala riyan? Mayroon akong hayop na ito. Ibigay mo sa akin ang lahat ng perang mayroon ka. Ibibigay ko sa iyo ang hayop na ito. Sa gayon, matutupad ang iyong layunin at ang sa akin din." Hindi makapaniwala si Egafor na matutupad ang kanyang hiling sa ganitong paraan. Dali-dali niyang inilagay ang pera sa kamay ng lalaki at lumakad dala ang kambing. Habang naglalakad si Egafor kasama ang kambing, nagsimulang pumalag ng husto ang kambing. Nagulat si Egafor dahil sobrang lakas ng kambing at hinihila siya nito sa isang gilid. Galit na sinabi ni Egafor, "Ano ang ginagawa mo? Sumunod ka sa akin ng tahimik. Hinihila mo ako. Matutumba ako sa lupa. Masasaktan ako." Galit na sinisigawan ni Egafor ang kambing na para bang naintindihan siya nito. At pagkatapos, biglang tumahimik ang kambing at sumunod sa kanya na nakayuko. Para bang naintindihan nito ang sinabi ni Egafor. May kakaibang pakiusap sa mga mata ng kambing, at may kalungkutan din. Tinitigan siya ni Egafor at napatanong, bakit kaya naiba ang hayop na ito sa ibang mga hayop? Ano ang mayroon dito na nagpapahiwalay dito sa iba? Nang dalhin niya ang hayop sa bahay, labis ding natuwa ang kanyang asawa. Si Palosha ay nasa kanyang kwarto noon. Kaalis lamang niya sa madrasa, paaralang Islamiko. Nagtuturo si Palosha ng Quran sa mga bata sa kalapit na madrasa. Sinabi ni Egafor kay Palosha, "Nandito na ang kambing para sa pag-aalay. Halika at tingnan mo." Sabi ni Palosha, "Ama, magdarasal muna ako. Pagkatapos ng pagdarasal, titingnan ko talaga ang hayop para sa pag-aalay."
Ngunit pagkatapos, naging abala siya sa mga gawaing bahay, kaya't nawala sa isip niya ang kambing. Parehong masaya ang kanyang mga magulang dahil nakamit nila ang kanilang matagal ng nais. Ang misteryosong kambing. Nilagyan ni Gafoor ng damo ang harapan ng kambing. Ngunit hindi man lang tumingin dito ang kambing. Naglagay siya ng tubig at inubos ng kambing ang lahat ng tubig sa isang inuman. Nag-alala si Gafoor na kung magpapatuloy ito, kung hindi kakain ng damo ang kambing, hihina ito at baka mamatay pa sa gutom. Anong gagawin ko? Paano ko mapapakain ang kambing na ito? Pagkatapos ay natulog siya, iniisip na kinaumagahan ay makikipag-usap siya sa isang veterinaryo at ipapakita ang kambing sa doktor upang malaman kung ano ang problema nito at kung bakit ayaw nitong kumain. Natulog si Gafoor sa kanyang kwarto, nang hindi nalalaman na ang dinala niya sa bahay ay isang kambing nga ba o iba pa, at kung anong pagbabago ang idudulot nito sa kanilang buhay. Ang hating gabi. Hating gabi na. Lahat ay natutulog. Nagising si Palosha sa ikatlong bahagi ng gabi. Tiningnan niya ang orasan, 3 oras death na. Naghugas siya at tumayo sa kanyang musala, banigdasalan. Pagkatapos magdasal, nang itaas niya ang kanyang mga kamay para manalangin, nakarinig siya ng boses ng isang tao na umiiyak ng malakas at nagsasabing, "Allah, tapusin mo na ang hirap na ito. Alam mo kung gaano ako kagipit. Hindi ko masabi sa kahit sino ang aking sakit. Wala rito kundi ikaw na makikinig, makakaintindi, at mag-aalis sa hirap na ito. Ang mga katulad ko ay walang alam sa dinaranas ko. Allah, ikaw lang ang makakalabas sa akin mula sa pagsubok na ito." Umiiyak at nananalangin ang lalaki. Nang marinig ito, naluluha rin si Palosha. Naisip niya, sino ang lalaking ito na umiiyak ng ganoon? Anong problema niya? Kailangan ko siyang tulungan. Ngunit sino siya, at paano siya nakapasok sa bahay namin? Nagdarasal siya sa Allah dito sa bahay, umiiyak, at nagpapahayag ng kanyang kalungkutan. Sino man siya, panauhin siya na ipinadala ng Allah. Kailangan tulungan ang panauhin. Dapat akong lumabas at tingnan kung sino siya. Ang paghahanap. Nagsapin siya ng malaking tsadar, balabal, at nagmaskara. Hindi siya lumalabas sa harap ng sinumang hindi mahram, malapit na kamag-anak. Kung kailangan niyang makipag-usap, ginagawa niya ito habang nakabelo. Umiiwas siya sa mga hindi kinakailangang usapan. Sa isip na gigisingin niya ang kanyang ama at sasabihin sa kanya ang tungkol sa lalaki at tatanungin siya kung ano ang kanyang problema, lumabas siya ng kwarto. Ngunit walang nakikita kahit saan. Sinalubong siya ng matinding dilim. Binuksan ni Palosha ang ilaw sa angan, looban. Maliit lang ang bahay, dalawang kwarto, isang kusina. Ang espasyo sa ilalim ng hagdanan ay bakante na may bubong sa itaas. Ngunit walang pinto sa harap nito. Madalas, doon inilalagay ang mga basurang gamit.
At doon nagmumula ang boses. Naisip ni Palosha na gisingin ang kanyang ama, ngunit dahil ayaw niyang maistorbo ang pagtulog nito, lumapit siya sa lugar na iyon. Nagsimulang matakot ang kanyang puso. Inisip niya na baka magnanakaw ang lalaki na nasa kanilang bahay. Baka saktan siya nito. Napuno ng mga isip na iyon, nakarating siya sa lugar. Ngunit nagulat siya nang malaman na ang boses ay hindi galing sa isang tao. Sa halip, ito ay galing sa kambing na nakayuko sa lupa. Umiiyak ito at patuloy na nananalangin. Nanginginig si Palosha sa takot. Sino ka? Bakit ka umiiyak ng ganyan? Kung totoo kang kambing, paano ka nagsasalita ng boses ng tao? Nang marinig ang sinabi ni Palosha, tiningnan siya ng kambing. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagtataka, kalungkutan, at iba pa. Narinig niya ulit ang boses, naririnig mo ba ang boses ko? Naiintindihan mo ba? Tumango si Palosha bilang, dahil sa boses mo kaya ako naparito. Ang sakit at kalungkutan sa boses mo at sa panalangin mo ay nagtulak sa akin na pumunta rito para makinig sa iyo. Ngayon, sabihin mo sa akin kung sino ka at ano ang nangyari sa iyo. Muling narinig ang boses mula sa bibig ng kambing. Nagulat ako na may tao na makakarinig at makakaintindi sa boses ko. Samantalang wala pang nakakaalam na hindi ako isang kambing. Isang buwan na akong nagdurusa sa pagsubok na ito. Gumagala ako sa anyo na ito. Kung may makain, kumakain ako. Ngunit madalas, nagugutom at nauuhaw ako. Wala akong nakitang sinuman mula sa aking tribo, lahi, para sabihin ang aking kalungkutan, ang makakatulong sa akin. Lumuhod si Palosha sa harap niya. Nakatakip ang kanyang mukha at ang kanyang belo ay basa na sa luha. Labis siyang nalungkot sa kalagayan ng kambing. Naunawaan na niya na ang nakikita ay hindi totoo. Panlilinlang lang iyon. Iba ang katotohanan, at gusto niyang maabot ang katotohanan at alisin ang kanyang sakit. Sabi ni Palosha, sabihin mo sa akin ang lahat tungkol sa iyo upang matulungan kita. Upang matulungan ko. Nagsimulang magsalita ang kambing, napakabuti mo, kaya mo nakilala ang aking tunay na anyo at naparito ka para gamutin ang aking sakit. O mabait na babae, makinig ka, hindi ako isang kambing, kundi ako ay isang jinn. Ngayon, sobrang natakot na si Palosha. Nakaupo siya noon sa harap ng isang jinn at nakikipag-usap dito. Kung sinaktan siya ng jinn na ito, kung gumawa ito ng masama sa kanya. Pero nagsalita ang jinn, hindi kita sasaktan. Ako mismo ay nasa gitna ng pagsubok. Paano ako makakapagbigay ng sakit sa iba?
Nasa matinding problema ako na hindi ko maipaliwanag sa iyo. Hindi ko maipapaliwanag ang aking problema sa sinuman at wala akong makitang daan palabas. Sabi ni Palosha, walang problemang napakalaki. Walang pagsubok o issue na walang solusyon. Kaya sabihin mo sa akin, ano ang nangyari sa iyo at ano ang solusyon? Kung hindi mo alam ang solusyon, ako mismo ang magsisikap na hanapin ito. Bumuntong hininga ang Jinn at nagsimulang magkwento. Ang kwento ng umiibig na Jinn. Lagi akong may matinding pagnanais na pumunta sa mundo ng mga tao, makita sila ng malapitan, at manirahan kasama nila. Pinagbawalan ako ng aking mga magulang na gawin ito. Sinabi nila na ang mundo ng tao ay napakalupit. Mayroong ilang tao na kaaway ng mga jinn, hindi nila matiis ang kalayaan ng mga jinn. Binibihag nila ang mga jinn at pinapagawa sa kanila ang masasamang gawain. Ngunit hindi ako nakinig sa aking mga magulang. Hindi ako sumunod at marahil ito ang parusa sa aking pagsuway. Isang araw, nagtago ako sa aking pamilya at pumunta sa mundo ng mga tao. Nagustuhan ko ang pagiging narito. Ang mundong ito at ang mga tao ay napakaganda. Sa panahong ito, napansin ko ang isang babae at umibig ako sa kanya. Napakaganda ng babae. Hindi ko pa nakita ang gayong kagandahan sa buong buhay ko. Lagi akong nasa bahay niya, pinapanood siya. Gusto kong dalhin ang babaeng iyon sa aming mundo at pakasalan siya. Isang araw, may dumating na mga tao para makita ang babae. Nang malaman ko na nagustuhan nila ang babae at balak nilang pakasalan siya at dalhin sa kanilang bahay, nagalit ako. Gusto kong patayin ang mga taong iyon. Ginulo ko sila ng husto. Tinakot ko sila. Umalis sila sa takot. Pagkatapos noon, tuwing may dumarating para magtanong tungkol sa babae o makita siya, tinatakot ko sila at pinapaalis. Ngayon, nagsimula na ring maramdaman ng babae ang aking presensya. Nagsimula siyang matakot, mag-alala. Sinabi niya sa kanyang ina, iligtas mo ako sa problemang ito. Nahihirapan na ako. Napapagod na ako. Parati kong nararamdaman ang presensya ng isang tao, at sinuman siya, hindi niya pinapayagan na ikasal ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin niya sa akin. Nang marinig ko ang mga salitang iyon tungkol sa akin mula sa babae, nagalit ako. Mahal na mahal ko siya, at ano ang iniisip niya tungkol sa akin? Anong klaseng mga salita ang sinasabi niya tungkol sa akin? Sa galit, sinimulan ko rin siyang guluhin. Sinimulan ko siyang takutin at nagpakita sa kanya sa nakakatakot na anyo. Sisigaw siya at didikit sa kanyang ina sa takot. Gusto ko siyang parusahan dahil mali ang sinabi niya tungkol sa akin.
Baliw na ako sa pag-ibig sa kanya at handa akong gawin ang anumang bagay para sa kanya. Ang mga tao sa aking tribo ay dumating para hanapin ako, ngunit ginamit ko ang aking mahika upang itago ang sarili ko mula sa kanila. Walang nakakaalam kung nasaan ako at kung ano ang ginagawa ko. Umuwi na ang mga tao sa aking tribo, naghahanap pa rin sila sa akin. Alam kong alam nila yon. Ngunit nagtago ako sa paningin ng lahat. Ayoko pang umuwi hanggang hindi ko napapakasalan ang babae o makahanap ng paraan kung paano ko siya makukuha. Hangga't hindi nangyayari yon, hindi ako makakabalik sa aming mundo. Ano ang gagawin ko kung magpakasal ang babae sa iba habang wala ako? Ang biyag ng mangkukulam. Isang araw, may dumating na haamil, isang uri ng mangkukulam o practitioner, sa kanilang bahay. Siya ay isang napakadelikadong tao. Nalaman ko ito nang makita niya ako sa unang tingin pa lang. Nakilala niya ako. Ngumiti siya. Alam niya na umibig ako sa babae at handa akong gawin ang anumang bagay para sa kanya. Sa pamamagitan ng panlilinlang, binihag niya ako. Hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon na tumakas. Nang mabilanggo ako, nalaman ko na gumawa ako ng isang malaking kasalanan sa hindi pagsunod sa aking mga magulang, at ang pangalawang kasalanan ay ang panggugulo sa babae. At siguro, ito ang parusa ko sa lahat ng iyon. Ang mangkukulam na iyon ay sinasaktan ako ng husto. Pinapagawa niya sa akin ang masasamang gawain. Iyon ay labag sa aking kalooban. Kapag tumatanggi ako, pinaparusahan niya ako. Sobrang napagod na ako sa buhay. Isang araw, sinabi ko sa mangkukulam na hindi na ako gagawa ng anumang masamang gawain. Maaari mo na akong patayin o parusahan. Sinuway niya ako ng husto. Ngunit nanindigan ako sa aking sinabi. Nagpasya ako na mamamatay na lang ako kaysa gumawa ng masamang gawain. Napagtanto ko na ang ginawa ko ay isang malaking kasalanan, at ayoko nang gumawa pa ng mas maraming kasalanan para masira ang aking buhay pagkatapos kamatayan. Sa galit, ginawa akong kambing ng mangkukulam. Gumala ako sa anyo ng isang kambing, gutom at uhaw. Naghanap ako ng tao na makakarinig sa aking boses, makakaintindi sa akin, at makakatulong sa akin. Ngunit wala akong nakitang sinuman na makakaligtas sa akin mula sa paghihirap na ito na makakaintindi sa aking kalagayan. Kung may makain ako, kakain ako. Kung may malinis na tubig na maiinom, iinom ako. Kung hindi, gumagala lang ako. Kaya, napansin ako ng isang lalaki at dinala ako sa bahay niya. Sa mga salita niya, nalaman ko na ibebenta niya ako. Gusto niyang kumita sa akin. At ngayon, naintindihan ko na na ilang araw na lang ang nalalabi sa buhay ko.
Mawawalan na ako ng buhay magpakailanman. Gusto ko sana munang makita ang aking mga magulang at humingi ng tawad sa kanila sa aking mga ginawa. Ito ang huling hiling ko sa buhay, sana'y makahingi ako ng tawad sa aking mga magulang. Masasabi ko sa kanila na hindi ako naging mapayapa sa pagsuway sa kanila, kundi nasusunog ako sa sakit hanggang ngayon. Ang lalaking iyon, ang iyong ama, ay binili ako at dinala rito. At ngayon, nasa harap mo ako. Ang solusyon. Nalungkot ng husto si Palosya nang marinig ang lahat ng ito. Sinabi niya, totoo ang sinasabi mo. Ang pagsuway sa mga magulang ay ang pinakamalaking kasalanan sa mundo, at tiyak na ang tao ay pinarurusahan para sa kasalanang ito dito sa mundo at sa kabilang buhay. Ngunit huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat para tulungan ka. Sabihin mo sa akin kung ano ang magagawa ko para sa iyo at paano ka makakalabas sa anyong ito. Paano ka makakabalik sa iyong orihinal na anyo? Sinabi ng Jinn, napakadelikado ng gawaing ito. Hindi mo ito magagawa. Sabi ni Palosya, kung ipinakita sa akin ng Allah ang katotohanan mo, kung tinulungan ako ng Allah hanggang dito, tutulungan din niya ako sa hinaharap. Magpapakita siya ng daan. Sabihin mo lang sa akin kung ano ang kailangan kong gawin. Sinabi ng Jinn, gumawa ang mangkukulam ng isang manika na kamukha ko at may pangalan ko. Naglagay siya ng mahika sa manika. Ang mga kamay at paa nito ay itinali ng itim na sinulid. May mga pako na nakabaon sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Dahil sa mahika na yon, nalabas ako sa anyo ng Jinn at naging kambing. Sumasakit ang bawat bahagi ng katawan ko kung saan bumaon ang mga pako. Hangga't hindi nahihiwalay ang sinulid sa katawan ng manika at hindi natatanggal ang mga pako, mananatili ako sa anyong ito. Sabi ni Palosya, sabihin mo sa akin kung nasaan ang libingan ng manika. Ibigay mo sa akin ang mga palatandaan. Pupunta ako doon at huhukayin ang manika mula sa libingan. Ang pag-ibig, pagtatangka, at pasasalamat. Sinabi ng Jinn, 2 araw na lang ang natitira bago ang Eid al-Adha. Pagkatapos ng 2 araw, baka wala na ako sa mundong ito. Bumuntong hininga si Palosya at sinabing, huwag kang magsalita ng mga salitang puno ng kawalan ng pag-asa. Ang kawalan ng pag-asa ay gawa ng kafir, di mananampalataya, ito ay kasalanan. Dapat tayong magkaroon ng mabuting hinuha sa Allah sa lahat ng oras. Hindi mo ba alam na tinatrato ng Allah ang tao ayon sa kanyang hinuha? Kung mayroon tayong mabuting pag-asa sa Allah, hindi niya hahayaang may masamang mangyari sa atin. Pagkatapos nito, sinabi ng Jinn kay Palosya ang tungkol sa libingan. Ayon sa kanyang mga paglalarawan, ang libingan ay nasa bayan mismo ni Palosya. Ang libingan ay nasa ilalim ng isang puno ng banyan, balete, at ang manika ay inilibing sa bandang ulunan nito.
Ang pagtatangka. Sinabi ng Jinn, ito ay napakahirap na gawain at napakadelikado rin. Kapag pumunta ka sa sementeryo, makakarinig ka ng mga boses sa likuran mo. At kapag hinukay mo ang libingan, tatakutin ka. Magagawa mo pa rin ba ito? Mananatili ka bang matatag? Hindi ko gusto na ilagay ka sa panganib dahil sa akin. Nakagawa na ako ng maraming masamang bagay at ayoko nang gumawa pa ng iba. Kung may masamang mangyari sa isang babae dahil sa akin, kung mamatay siya, mas masahol pa yon sa kamatayan para sa akin. Sabi ni Palosha, huwag kang mag-alala. Magagawa ko ito ng napakahusay. Wala akong kinatatakutan at isa akong gumagawa ng mabuti. Kapag marangal ang layunin ng isang tao, kapag marangal ang kanyang intensyon, walang sinuman ang makakapagpabago sa kanyang intensyon. Walang sinuman ang makakapigil sa kanya na maabot ang kanyang patutunguhan. Pupunta ako ngayon mismo para hanapin ang libingan na iyon upang mapalaya kita sa pagkakakulong na ito sa lalong madaling panahon. Sabi ng Jinn, kung mangyayari ito, magiging isang malaking kabutihan ito. Sa ganitong paraan, makakabalik ako sa aking totoong anyo. Mapapalaya ako mula sa pagkakakulong ng mangkukulam, at pagkatapos ay gagamitin ko ang aking mga kapangyarihan para wakasan ang mangkukulam na iyon. Ililigtas ko ang mga tao mula sa kanyang kasamaan, dahil ang mangkukulam na iyon ay napakalupit. Tulad ng ginawa niya sa akin, nagawa na rin niya ang kalupitan sa maraming tao. Sinira niya ang mga tahanan ng maraming tao. Nagpadiborsyo siya sa maraming mag-asawa. Pumatay siya ng maraming tao. Inabala niya ang maraming tao sa mapanganib at nakamamatay na sakit. Kung matatapos ang mangkukulam na iyon, ito ay isang malaking biyaya para sa sangkatauhan. Sa sementeryo, binalutan ni Palosha ang kanyang sarili ng itim na tsadar, balabal, at dahan-dahang lumabas ng bahay. Iba't ibang kaisipan ang nasa isip niya. Paulit-ulit na dumarating ang kaisipan, kung magising ang mga magulang ko at makita akong wala sa bahay, ano ang isipin nila tungkol sa akin? At kung makita ako ng sinumang tao sa nayon, ano ang mangyayari? Anong klaseng mga kwento ang gagawin nila? Ngunit inalis niya ang lahat ng pag-iisip na yon sa kanyang isip dahil gagawa siya ng isang mabuti at marangal na gawa. Hindi niya kailangang matakot sa mga tao. Tulad ng sinabi niya sa Jinn, ganoon nga ang nangyari. Nang makalapit si Palosha sa libingan, nagsimula siyang makarinig ng mga nakakatakot na boses sa likuran niya. Alam ni Palosha na ang lahat ng ito ay pakana ng mangkukulam at ng kanyang mga alagad upang pigilan siya sa kanyang layunin. Binasa niya ang Ayat al-Kursi, banal na berso, sa kanyang sarili at naglagay ng proteksyon. Ngayon, poprotektahan siya ng Ayat al-Kursi. Walang masamang espiritu ang makakahawak sa kanya, at walang makakagawa ng anumang masama sa kanya, dahil nasa ilalim na siya ng proteksyon ng salita ng Allah.
Dali-dali siyang pumunta sa libingan at nagsimulang maghukay sa isang gilid gamit ang hawak niyang kurpa, maliit na asarol trowel. Patuloy siyang nakakarinig ng mga boses sa likuran niya, "Babae, kung hindi ka nakinig sa akin, at hindi mo tinigil ang iyong mga kamay, mamamatay ka. Ngayon, kukunin ko ang buhay mo." Nagbingi-bingihan si Palosha. Pagkatapos ay gumawa ito ng isa pang pagtatangka. Sinabi nito, "Kung hindi mo itinigil ang sarili mo sa gawaing ito, kukunin ko ang buhay ng iyong mga magulang." Sandaling nanginginig ang mga kamay ni Palosha. Mahal na mahal niya ang kanyang mga magulang. Kailanman, hindi niya naisip na magdurusa ang kanyang mga magulang dahil sa kanya. Gusto sana niyang lumingon. Ngunit muling umalingawngaw sa isip niya ang boses ng Jinn, anuman ang mangyari, sinuman ang magsalita sa iyo, huwag kang lilingon. Kung lumingon ka, matatapos ang buong laro. Magtatagumpay ang mangkukulam at ang kanyang mga alagad, at pagkatapos ay kukunin nila ang manika at itatago sa ibang lugar. Pagkatapos, hindi ko na rin malalaman kung nasaan ang manika. Kailangan mo lang gawin ang iyong trabaho ng tahimik. Huwag kang magbigay pansin sa iba pa. Ang kalayaan at ang pasasalamat. Sa pag-isip nito, mas mabilis na gumalaw ang mga kamay ni Palosha, at nakita niya ang manika. Dali-dali niyang tinanggal ang mga sinulid na nakabalot sa katawan nito, at pagkatapos ay inalis ang mga pako at itinapon. Nakarinig siya ng boses ng isang sumisigaw. Mayroong galit na galit at malakas na sumisigaw. Ngunit pagkatapos, ang katahimikan ay kumalat sa lahat ng dako. Ang malalim na katahimikan ay kumalat sa lahat ng dako. Dali-dali siyang tumayo at naglakad pabalik. Mabilis siyang naglakad pauwi. Nang makarinig siya ng isang boses sa likuran niya, "Huminto ka. Gumawa ka ng isang malaking kabutihan para sa akin. Gumawa ka ng isang malaking pabor sa akin. Hindi ko malilimutan ang pabor na ito sa buong buhay ko." Ang lalaki ay nagbubuhos ng luha ng kaligayahan sa kanyang mga mata, at may kakaibang kinang sa kanyang mukha. Mukha siyang napakahina at napakalungkot. Tiningnan siya ng mabuti ni Palosha. Sinabi niya, "Ako ang Jinn na tinulungan mo, at ibinalik mo ako sa aking tunay na anyo. Hindi ko malilimutan ang pabor na ito sa buong buhay ko." Sabi ni Palosha, "Ginawa ko ang lahat ng ito para sa gantimpala, sawab. Ang pagtulong sa mga nilikha ng Allah ay isang gawa ng kabutihan, at ito ay isang malaking kabutihan para sa akin na pinili ako ng Allah para sa gawaing ito. Kung hindi, matatapos na ang buhay mo. Hihintayin ka ng iyong mga magulang, at mananatili sa puso mo ang pagnanais na sana'y nakahingi ka ng tawad sa iyong mga magulang. Ang biyaya." Pagkatapos ay pumasok siya sa kanyang kwarto at naisip, ano ang sasabihin ng aking nanay at tatay sa umaga kapag nakita nilang wala na ang kambing? Ngunit kinabukasan, nagulat siya nang makita ang isang kambing na kamukha ng dati, nakatali doon.
Napakaganda ng kambing. Nagulat si Palosha. Pagkatapos ay narinig niya ang boses na yon sa kanyang tainga, "Ito ay regalo mula sa akin para sa inyo. Bilang pasasalamat sa pagtulong mo sa akin, dinala ko ang hayop na ito. Dahil nag-aalala ang iyong nanay at tatay kung saan napunta ang kanilang hayop para sa pag-aalay." Mula noon, nagkaroon ng kakaibang pagbabago sa buhay ni Palosha. Dumating ang kasaganaan sa kanilang bahay. Ang lahat ng gawain ay naging maayos at mapalad. Ang lahat ng trabaho ay naging maayos. Nagtataka ang mga magulang ni Palosha kung ano ang dahilan ng pagbabagong ito. Ngunit ngumingiti lang si Palosha at iniisip na ito ang gantimpala sa kabutihan na ginawa ni Palosha para sa Jinn noong araw na yon. Pagkatapos, patuloy na tumulong sa kanya ang Jinn. Mga minamahal na kaibigan, kung nagustuhan nyo ang napakagandang kwentong ito, tiyaking i-like ang video at mag-subscribe sa channel para makarinig pa ng mga ganitong kwento. At tiyaking magsulat ng UI sa comments. Salamat!